Ayan, hello po, good morning. Ayan, gumagawa kami ngayon ng linupak. Pero ito ang mga ingredients eh, special na nilupak. Pero ito ang kanyang mga ingredients. So, nauna na yung star margarine, tapos yung ibap, tapos ayan naman oh, yung condense. Ayan oh, isang latang condense, isang latang ibap, yung malaki, malaking ibap, tsaka yung malaking condense. Tapos yung star margarine, ayan, pinaghalo-halo na. Special na linupak.
Mhm.
Special, ayan.
Gustong gata.
Ayan, kakanggata. Mayroon pa, oh, ang dami pala nitong ano nga, oh. Oh, kumbaga yung parang ang ano nito eh, yung, ano ba yung sinasabi mong cassava cake?
Oo.
Yung mga ingredients, oh. Pero linupak yung sa amin. Ayan, may kakanggata, isang nyog. Isang nyog.
Mm.
Tapos, ayan, may ibap, may condense, may star margarine. Tapos mamaya na yung cheese. Yung pag naluto na.
Mm.
Pang ano na lang yun. Pang ibabaw. Ayan. Ang aming ano ngayon. Merienda for snack. Kasaba, fish, kasaba, ano tawag dyan? Kasaba, hindi naman kasaba cake.
Hindi.
<laughs>
Ano to, linupak. Special nilupak.
Oh, oh, linupak sa Tagalog, sa English.
Ah,
Si ano yan, <laughs> kapatid ng kasaba cake.
yan.
<laughs> Ayan. Oh, ang ginadgad na yan na ano, balinghoy.
Mm.
Ginadgad ng balinghoy.
Malinghoy.
Grated cassava. Ayan, oh, grated cassava.
Yan. Grated cassava.
Ayan. Pero luto na yan.
Oo.
Bago ginadgad yan, luto na yan. Para pagsama-samahin na lang dyan sa ano, oh, sa kawali.
Ano natin muna to. Para hindi masyadong.
Ayan, anuhin mo na para hindi magbuo-buo. Yeah, sarap yan. Pang ano na yan eh. Tama yan. Ano kaya gumawa tayo niyan sa December?
Pwede rin.
Special.
Mm.
Special. Pang di ano natin. Panghimagas.
Ang himagas, ilagay ko lang ito sa ref.
Oh. Buko ano yung masarig yung gamitin mo ansing na ano, kutsara.
Alin?
Yung masarig na ano, kutsara. Ayan, yan, ayan na. Para madaling mapisa. Up, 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 up. Ano yun? Itom, itom na yun.
Yung mga na ano to, yung nasunog.
Ano yun? Natuha na kuha niyan. Oh. Ano, nasunog. Kasama pa sa paggadgad.
Nasunog. Mm.
Yung natuyuan ng sabaw sa kaldero. Ayan, oh.
Ayan, tika lang muna. Mamaya naman. Ah, oh. Bali, ano lang yan. Yung balingoy na yan, mahigit lang yan, ano, 2 kilo. Ayan na, oh, ganyang karami, oh. Oh. Ayan. Palulutuin ang mga gata, ang mga ingredients, pagsama-samahin dyan. Ngayon lang kami gumawa ng ganito eh, ng linupak na balinghoy.
Oo.
Ngayon lang.
Try lang.
Namimiss lang kasi namin yung ganito rin na ano eh, pagkain. Kasi mahilig nga ako bumili ng mga kanin sa ano, palengke. Tapos ayan nga, gusto ko yan eh, yung ganyan na linupak. Lagi akong nabili ng yung linupak. Ayan. Ang linupak. Paanohin mo na yan. Palulutuin dyan hanggang sa malapot na. Parang wala namang pinag-iba yan sa linutong kalamay. Ano ba yun?
Oo.
Yung ubi, maha, ano?
Oo, maha. Parang maha lang.
Ganyan din. Parang maha rin naman, no. Yung ingredients niya.
Oo.
Parang sa maha rin eh.
Oo. The same lang.
Oh. Gumawa kami ng maha, ganyan din mga ingredients eh. May condense, may ibap, may coconut milk, may star margarine, oh, may keso.
Mm. Naiba lang yung ano, naiba lang yung
Ayan, ganun yung ano lang, balinghoy nga lang.
balinghoy lang.
Ayan, ayan. Teka lang. Oh, maya-maya muna. Ayan, dinudurog-durog-durog-durog na ng maigi. Para ano, smooth na yung ano niya. Konting-konting durog-durog lang.
Pero masarap yung nalamit ng kasaba ate.
Sarap yan. Sarap na nga eh. Tinikman na namin eh. Masarap eh. Oh, ayan. Para na rin siyang ano, oh, yung maha na ano oh, pina tuyo-tuyo sa ingredients oh.
Masarap yan pag libre.
Kain na tayo, kain, kain.
Ayan oh. Kasi pag gadgad, siyempre, oh, hindi naman,
Mm. Kung gusto mo talagang tinda, hindi mo na isama yung mga ganito.
o iba pa baga yan, pero pwede na yan. Ah, siyempre, pag merienda lang naman natin yan eh.
Sayang naman eh kung hindi sasama eh.
Ayan, oh. Kaya,
Yan ang sinasabing merienda na masarap.
masarap na merienda, meriendahan.
Kompleto.
Iba na naman tayo ng meriendahan, linupak.
Kompleto Ricardo.
Ang linupak.
Ni Aling Ansing at ni Manong GC. Yan sila oh. Sila mag-asawa kasi gumagawa. Ayan oh, ibayaw ko na yung nag-aano kasi mahirap na eh. Nahirap pa na kami ng kapatid ko mag ano eh, halo-halo eh. Sige, mga kakapagod na, nakakangalay. Oh, siya naman ngayon.
Basta masarap, nakakapagod.
Yan. Ayan na, mamaya na lang anuhin yung cheese kasi hindi na ilagay sa freezer yung cheese eh.
Mm.
Malambot pag ginadgad. Ayan, maya-maya naman. Ayan muna.
Oh, yan na. Yan na, okay na yan.
Oh, oh, ayan na oh.
Oh.
Tapos na oh. Ayan na, mayroon ng linagyan na ng cheese.
Mm. Mm. Cheese.
Oh. Ah, cheese, ah, cheese.
Oh.
Oh, okay na. Tapos na. Tikman na. Patikim. Kuha ng, ang tama niya.
Oo.
Ba't maalat na?
Hindi.
Hindi ba yan maalat?
<laughs> Masarap nga yan eh. Sarap yan naman.
Ah, tama na, muna.
Oh, sige, ikaw, bahala ka.
Daw, tikman ta.
Oh, tikman na. Anuhan mo lang sandali.
Ay, pahingi ako ng ano, ansing.
Oo.
Kutsara, awa, ano, tinidor. Hiwaan mo pala. Ayan, special na linupak. O, over. Over sa cheese. Isang cheese. Inubos na. Eden cheese. Ayan, oh. Ayan, merienda. Merienda tayo.
Ah, <laughs> merienda.
Oh.
Panghimagas? Ah.
Teka lang, teka lang.
Na.
Ah, sige, hiwaan na muna. Natin, tikman na kung ano na bang lasa. Ah, kukuha muna dito. Oh. Kuha muna. Ayan. Kung anong lasa, oh. Yung malambot. Parang ano?
Oh.
Parang maha. Oh, no.
Mm.
Malambot, oh.
Mm.
Oh.
Kaya ano mo sa ref para masarap.
Oh.
Oh.
Lagay pa, palamig-lamigin, ano?
Mm. Hindi. Pag ano nakakain na kayo, okay na yan.
Patigas-tigasin.
Kasi pagka ano.
Daw.
Mm.
Tikman na lang natin.
Mm. Tama na yan.
Tikman.
Mm.
Oh, sige, lagay mo na muna dun. Tikman mo na.
Okay na yan kahit na pag
Para, oo, sige, takpan mo na lang, takpan.
kahit hindi mo ilagay sa ref.
Ayan.
Mainit eh.
At matikpan na.
Mm. Tikman na.
Matikman na muna natin ang linupak. Ayan, linupak to eh. Kasi balinghoy to, balinghoy. Oh, tikman na muna ang linupak. Sarap pala.
Ha? Ano? Okay na?
Masarap, hindi man maalat.
Oo, kasi ano yan eh. Hindi naman nilagay yan ng asin.
Ayan po.
Pang ano yun na cheese, pang balance.
Pang ano, himagas.
Yan, thank you. Sarap. Balinghoy, balinghoy yan, balinghoy. Yan, thank you po. Thank you for watching.